O, ano po ba yan? Sabi ko kay Kuya, Kuya, alam ko na mga teacher ko sa high school, kahit kausapin ko sila lahat ng pinagdaanan ng buhay ko. Alam ko nila lahat ng kwento kung bakit ako nakagraduate. Sabi ko, kay mabait pa na lang ako. Pambili ko ng ganito, ano, mga pangalan ko dito. Pambili doon ng uniform. Ay, yung uniform ko na, naika, butas-butas pa. Tapos yung mga damit, tapos binigyan daw akong damit. Sabi ko, saan ko yun? Sabi ko, kuya, yung mga damit ko dito, marami bang damit dito? Parang pinag-ano ko. Kaya talaga pumayag si Papa na parang sabihin ako mabuti na anak, anak, anak ay.
Obvious na obvious din yung pareho sila ng pangalan.
Parang yan ako na ano, parang nagpapapag, tinuruan nila ako ni Kuya na binata. May mga anak din siya. Yung ako na, anong gusto mo sabihin sa mga anak mo? Sabi naman na, Kuya, nila, hindi po nila dinanas yung hirap namin magkapatid. Yung mga oras sa pangangailangan namin sa kanya, sa kanilang dalawa. Yun lang hinanakit ko. Nandito pala sila, pero hindi nila kaya kaming puntahan. At nung nandito na ako pare, doon pala nila ako kaya nilang, kumbaga ano, dati, nakulit ko siya, yung papa ko, nakulit ko na, padala ko ng mga picture ko, na-ignore ko na na-ignore silang lahat, silang buong pamilya. Pero bakit na nandito na ako, parang ramdam ko na, gusto nila akong anuhin na, uy, ano ko yan, parang gano'n baga si papa, uy, ano ko yan, gano'n.
Saan sila nag-come out?
Parang gano'n, anak kapag hinanakit, ano, pares literal, di mo maiwasan na masaktan ka.
Oo naman, kahit sino naman. Naman. Bilang kapatid.
Yun ang nakahinanakit ko.
Siyempre.
Di ba?
Parang kailangan pa bang dumating sa punto na ganito para
Sa punto pa na ganito, paano kung wala ako dito?
Paano kung hindi nangyari to?
Paano kung di nangyari ito? Hindi na naisip ko.
asan na?
Kaya ang sakit para sa akin na gano'n. Na, di, parang pakiramdam ko dito pa, dahil dito pa lang, doon pa lang ako matanggap niyan bilang anak.
Paano pag di ka nabigyan ng opportunity dito?
Paano?
Oo.
Oo.
Yun man din.
Get ka rin.
Yun ang nakaiyak ko ay.
Get ka rin yung side mo.
Oo.
Sabi ko, kaya sabi ko lang man din.
Kahit sino eh.
Tapos,
Parang walang pinagkaiba yan sa mga kaibigan na nasan kayo nung kailangan ko kayo.
Nasaan kayo nung kailangan ko kayo?
oo, parang gano'n.
Ngayong okay na ako, saka kayo nagsusuliksik sa harapan.
Yun ang masakit.
Habol.
Di ba? Nung walang-wala ako, wala
Ang masakit, oo.
Hindi kayo matulog, makatulog.
kayo. Oo.
Imbis na iangat ka bigyan, kahit di ka bigyan ng pera, iangat ka nila.
Ngayong meron ako sa buhay, parang ganun. Di ba?
Sabi ko, kaya mo yan, kahit di ka namin tulungan, kaya mo yan. Kahit ganun ang salita, hindi ay. Binaba pa, hinusgan pa yung pagkatao mo, inanuhan ka pa. Inanuhan ka pa, parang inano ka. Tapos pinahiya ka pa dun sa tao nagpalaki sa iyo. Na hindi alam ni Lolo kung saan siya makampi, kay Papa o sa akin.
Oo.
Kasi may mga option si Lolo din ay, nababasa ko ay, na maaari siyang maniwala dito kasi na-observe na ko sila.
Mm.
Limang araw. Baka daw na masyado ako nag-isip na gusto ko, baka mayaman na ako, ganon. Na inano ko, pero sa akin naman, alam ng Diyos ang totoo. At pinasa Diyos ko na lang. Pero na ano ko rin noon, parang ako nagsisi sa Diyos ko bakit ginawa sa akin yung mga ganon. Yung pangyayari na. Hindi ko talaga, sabi ko,
Di ba nagsulat ka pa ng letter? Message ba yun? Yung tinulungan ka ni Tim?
Tinulungan ako ni Tim. Siguro dahil din ko na basa din yun ng papa ko. Kaya sabi ko, ba, dito nang ano, dito nang nag ano. Ayaw niyang tumanggap. Tama sa amin pares dito.
Tama din yung sinasabi ni Kuya na may anak din siya. So, parang ang pangit tignan na, ay,
Oo.
Pinoprotect niya rin.
may anak ka pala sa labas.
Oh, pinoprotektahan.
Baka hindi alam ng pamilya niya.
Yeah, at least, oo.
Alam ba niya ng mga anak niya na
Alam,
Ay, ano, ang ano ko nun na sabi ng lolo, ang alam ng mga anak, pero ano, wala pang isip. Siguro palaki ng palaki. Hanggang na ano na ako. Uy, huwag ka nang pumunta dito. Parang gano'n, nataguan ako. Ayaw nila akong Oo.
Ah, siguro sinikret niya sa family, sa current family niya.
Sinikret niya, ayaw. Ayaw. Ganun.
lalo pa yung kapatid mo, di pa niya alam, di ba?
Oo. Sabi nga sa akin ni Kuya, oh.
si Bruda, hindi niya alam, no?
Ang alam niya, ang nanay tatay niya, yung lola niya.
Hindi. Oo. Ang alam ni Bruda talaga. Ang tawag niya kay Lula, Mama eh. Yun ang mahirap, no? Na yun ang ano, kahit itong nangyari na ito, hindi alam ni Bruda. Kahit nung punta namin kay Papa, hindi alam ni Bruda. Hindi namin inasabi kasi baka may mangyari sa buhay niya. Yun ang ayaw na ayaw namin. Na sinekreto namin yun. Pero dahil dito, nailabas na, mapapanood dito ni Bruda, baka, hindi ko siya masisi kung magalit siya sa akin.
Oo naman, syempre.
Pero maisipan din niya na yun, sa kapakanan din niya. Yun ang naiyak ko. Ayokong humantong sa gano'n na magalit sa akin kapatid ko. Ganun, hindi ko kaya yun.
Hindi siya magagalit.
Huwag naman sana yun.
Alam niya naman eh, na mahal na mahal mo siya eh. Hindi ka naman nagkulang bilang kapatid.
Kaya nga na eh. Pero syempre marami siyang tanong na hindi ko nasagot.
Oo, kaya nga diba sabi ko,
Kagaya nung anong itsura ni Papa na sa mga panahon ito kay Kuya.
dapat,
Ganon.
Oo nga.
Noong mga oras na yun.
by the time na tanungin ka ni Bruda ng tanong na yon, may sagot ka na.
At yung mga picture na yun, yung iba, na may mga picture akong kasama si Papa,
Simula ka dito.
Mm.
tinago ni Lula yun. Kasi baka makita ni Bruda.
Mm. Oo.
Yun. Pag nakita ni Bruda yun, ay, magkatanong na naman yun. Magpalatanong yun ah.
Eh, dapat mas maging malakas ka kasi.
Alam mo pa kung anong sabi niya kay Bruda?
Oh.
Bakit daw pinagdala daw ni namin ang apelido niya yung kay Bruda?
Ganun.
Kasi hindi daw niya anak yun. Anak daw ni Mama sa ibang lalaki yun. Ay, obvious na obvious naman.
Mm.
Tingnan mo, itsura.
Di ang makasabi ng totoo nun, ang mama mo. Kung sinong totoong ama. Ni Bruda.
Mahal kita.
Yun ang tama.
Kasi ang babae ang makakaalam kung saan siya nabuntis.
Ang gulo ng buhay ko. Naisip ko kagabi bago ko matulog, super ang gulo.
Hindi.
Marami din nakakaranas niyan.
Hindi lang ikaw.
Hindi lang ikaw.
Hindi kasi ano eh, sa akin, imbis na ako support, sana ako suportahan niya.
Kung kaya nila, kinaya. Kaya mo.
Kasi nandito ako para hindi kami mag-away ay. Gusto ko lang malaman niya na mahal na mahal ko siya, ganun. May oo, aminin ko, may hinanakit ako sa kanya.
Gusto mong
Sa kanilang dalawa. Oo, hindi naman wala yun kasi, syempre,
advice, Biggel?
No.
matagal silang nawala sa akin, may mga hinanakit ako para sa kanila.
Biggel, gusto mong advice? Meron ako advice sa iyo. Kung gustuhin mo. Una sa lahat, dasal ka na lang sa Panginoon. Ang pangalawa, huwag kang papasok ng bisyo. Dahil lang dyan sa problema.
Dati ako'y nagloko na rin sa buhay.
Oh. Dahil pinagdaanan ko lahat yan. Kaya alam ko kung anong mangyari.
Talagang sinabi ko nung ako yung anong ano ko sa sarili ko eh. Talaga nagloko ako eh. Wala nakinig sa akin. Si Lula, hindi siya nakinig sa akin kasi naganunan ako na ano, nag-asal na daw ako doon sa ano na yun.
Hindi na lang ako mag-advise. Yan, sa gitna na lang.
Nasisi nila sa akin. Yung dumating sa parte na yun, nasisi nila sa akin na gano'n.
Pero maswerte pa rin tayo kasi napasok tayo dito.
Hindi ko sila masisi kasi yun ang nasabi ng ibang tao. Kuya Roy, yun ang nasabi ng ibang tao. Ang sakit para sa akin. Kahit sila Lula, hindi ko na rin sila matakbuhan ng mga oras na yun. Oo, wala akong matakbuhan. Ayoko naman sabihin sa kapatid ko kasi ayoko naman na bata pa siya, madanasan niya na kagad yung nadanas ko. Inom-inom. Tapos noon, nung napag-ano ko, na matanda na ako, na ako yung nanigarilyo pa rin.
Oo. Siyempre, for future reference din.
Tinigil ko na, sabi ko, kailangan ko nang magpakaano sa sarili ko, magpakaano na ako. Tekal na ako. Pasok na ako kung saan man. Kapit sa patalim, yung kumbaga sabihin. Kahit anong trabaho.
Oh, yan ang ibig ko sabihin, huwag mong pasukin yan. Ang kapit sa patalim.
Hindi man, ibang ibig kong sabihin na kapit sa patalim, may iba-ibang klase ng kapit sa patalim.
Aldi, ang kapit patalim.
Ang sa akin, ang kapit ko sa patalim, may kumapit ako sa trabahong patay. Yun ang ibig kong sabihin.
Hindi, ito ang tama. Ang tama sa kapit patalim, lahat ay pinapasok para mabuhay. Huwag mong gawin yun, Biggel. Ang ibig ko sabihin.
Hindi ko ginawa yan.
Oo, pero iba ang ibig sabihin.
Apat ang...
Pakinggan mo ko, iba ang ibig sabihin ng kapit patalim. Iba. Kung tintindin ka sa mga ibang tao na dating mga bad boy, dating mga ex-convict, ay ibang pag-intindi ng kapit patalim.
Ay, nako.
Ikaw lang, oo, pero iba nga, pero karamihan lahat ng tao ay iba ang ibig sabihin ng kapit patalim.
Kanya nga, ibang definition ng nano ko. Definition ko sa buhay ang napag-usapan namin.
Pero aywan ko sa'yo. Oo, totoong sinabi mo, iba-iba ang opinion ng tao, pero ang ibig ko sabihin, lahat ng nakaranas ng mga trouble-trouble, o lahat ng mga pagsubok ng mga ano dyan, iba ang ibig sabihin ng kapit patalim.
Tapos yun, kumapit ako sa patay, gano'n.
Ang karamihan.
Na gano'n ko, trabaho ko sa patay.
Tulad ko, pag sabi ni Kuya, ang ibig ko sabihin
Yung mga hirap, yung mga ano na, inano ko, na dinanas ko.
sa Laki sa Layaw, iba palang ibig sabihin doon.
Yun. Kumbaga, Nagadaing ako sa kanila kung
Sinabihan ako ni Kuya sa laki sa layo, ang laki sa layo, iba.
kagaya nga sabi sa akin ni Kuya, may mga nakaraan ako na di dapat ligtaan at dapat balikan. Kasi pag niligtaan mo, hatakin ka ng nakaraan. Yun ang ginawa ko. Niligtaan ko. At yun ang pagkakamali ko.
Kung sa palagay mo, yan ang pagpabagabag sa'yo, balikan mo, diba? Eh, nagkataon na napabagabag ka sa nakaraan na yun, eh di balikan mo. Pero kung kaya mo naman, pero alam ko naman na malaking parte yun eh, yung part na yun eh.
Papasak mo ito feeling.
Yun ang lagi kong inaisip na nagabalik ako.
Bavarian. Egg.
Yung sakit ng
Makikisa
iyak na lang ako.
Tapos ka na, Les.
Oo, tapos na.
Eh, salamat.
Magluto na siya.